Dito po tayo sa pwesto ni Esmond. Tanungin natin yung kanyang presyo ng pechay. Good morning, Boss Esmond. Ang ganda ng pechay. Magkano pechay, ano natin, pechay ngayon, isang bundle?
Maganda po, 30.
Maganda, 30. Ayan, isang bundle, 30. And Taiwan natin, Esmond? 70. Mababa pa rin yung Taiwan natin. 70 ang Taiwan, 30 ang pechay. Yan, may okra din siya. Alamin natin yung presyo ng okra. Esmond, yung okra natin?
55 po. Bumaba, 55.
65. At meron din siyang siling sultan. Ay, siling panigang pala. Oo, tama. Yung panigang mo, si Esmond, magkano ngayon?
Yung pinakamalalaki pong dynamite, 55 po. 55, 50.
55. At yung 40.
Yung ganyan, 40 lang ganyan.
Eh, yung kalamansi natin?
Kahapon po, sa 650 yung pinakamalalaki, first class.
Napakababa. Ayan o, yung kalamansi niya. First class na o. 650, pinakamababa. Ayan po. Ayan po yung mga presyo ni Sir Esmond. Yan, dito sa kaibigan ko, tanong natin yung mga presyo ng kanyang mga presyo ng mga talong.
Yari ka ng mantika.
Best friend, anong talong to?
Ah, ang tanong ko po ay mucho, saka po propelica.
Mucho. Pag may mucho natin, magkano nga isang bundle?
Mucho po, nakapagbenta ako ng 25.
25. Eh, yung propelica?
Propelica, wala pa po. Asking ko na po sa Pro 20.
20. Mas mahal pala yung ano na mucho, no? Eh, yung ano natin, bonito natin ang palaya, ayan, no?
Ito po, asking 50.
Ayan, no, 50. Ay, yung pipinong puti mo?
Sino po ay natuloy sa 35.
35. Sa siling panigang?
Siling panigang po, asking ay 45.
45? Oh. Eh, yung kamatis natin ngayon, magkano?
Magkano yung bonito mo, nanang?
13 lang. Napakamura. Ayan.
50 siya,
Yan, naipit po tayo ng pinaghahagisang mga gulay dito. Maraming salamat, Ate Mila, kong kaibigan kong maganda, mabait, masipag. Ayun, ganun sana. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigang masisipag nating farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay April 10, araw po ng Miyerkules. Isang napakainit na araw na naman ang gagawin natin pag-update ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City.
Public Market, Palengke ng Sangitan. Dito po sa ating baksakan. Wholesale po by bundle ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price ng mga gulay dito sa ating baksakan. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para naman po naka-update po tayo sa lahat ng pabago-bagong presyo ng gulay natin dito sa baksakan. Pwede din po natin i-like or share ang ating video para naman po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo. Pindutin niyo na po ang subscribe button at samahan niyo na po akong mag-update ng mga presyo ng gulay ngayong napakainit na Miyerkules. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. At bago po natin ituloy ang ating pagbibideo, shout out muna po galing po kay Sir Edgar Libonao. Shout out daw po sa mga kagulay at ka-farmers niya sa mga taga-Salisi Ahen. At shout out din po sa kanyang sakadora si Madam Abel. Ayan po. Sir Edgar, ayan po, na-shout out na po si Madam Abel. Pati yung ating mga kagulay dyan. At andito naman na kay Ate Abel, tanong natin yung kanyang dahon ng sili. Ate Abel, magkano yung dahon ng sili natin ngayon?
Ang asking ko po ay 25, hindi 30, ganon.
25, 30, yan.
Kasi po hindi kagandahan. Pero pag maganda, medyo mataas.
O, hindi ka na. Eh, yung ano natin, itong patolang palikpik.
Patola po, 20.
20. Mura ngayon patola, no?
Opo, bumaba po.
Anong ano yun? Anong sitaw yun?
Sito po, Bulacan White, medyo may edad na.
Bulacan White. Ayan, magkano yun?
Ang turing ko po 80, ang tawad 60.
<laughs> Bumaba din yata, ano?
<laughs> Eh, mahina po eh.
Ah, mahina.
Matanda na.
O, okay, matanda na.
Pero pagka po bago, mahal.
Pero yung maganda niya, mga 120 siguro.
1-1 po.
O, 11, oo.
1-1, 1,000.
Okay. Salamat, Ate Abel. Shout out daw. Galing kay Edgar Libunao. Yan. Yan po, kaya mababa yung ating kalamansi. Napakadami pong kalamansi. Ito po kay Madam ano. Ibiyang, oh. Dami. Ibiyang, magkano yung kalamansi natin ngayon?
50 po, 600.
Napakababa na, 650, 600. Oo nga. Ay, ang upo, mabalag ba yan? Magkano yung ganyan?
Sandaan po asking.
Sanda. Mura rin. Bayabas.
Bayabas po yung magaganda, may 40, may 30.
40. Mababa din, ano? Alas lahat na lang. Kaputi ni Madam Ibiyang sa video. <laughs> Lalo na sa personal, maputi. Salamat!
Kuya, pakibaba mo.
Ere kay Machete, merong patolang kinis, patolang palikpik. Machete, magkano yung patolang palikpik natin ngayon? 20. Kamura, ano? Bumaba, ano? Ayun, kinis.
Ah, hindi kanya, oh. Pero bumaba yung ano natin, paliskis talaga na. Kasi nasa 45 dati, 40, di ba? Yan. Ang di lang nagbabago, eh, ito si, ano, si Machete, ganun pa rin eh. Pinapakita ni Barok kung gaano kaganda yung kanyang pechay. Barok, magkano yung pechay natin ngayon? Asking 35.
35.
Bagong tasa ka na naman yata. Oh.
Si Arlene.
Yun, oh. Nag-aalok ng kanyang pechay.
Hanggang 35 po. 35.
Paano pala ako maglalagay?
Eh, mustasa, Barok. Mustasa.
Yung mustasa 40 hanggang 35.
40 hanggang 35. Ayan po, mustasa sa kapechay. Dito, dalawang kalabasangan natin, isang Miracle, isang Sophia. Alamin natin magkano yung presyo ng Miracle at Sophia.
Sample, sample.
Madam Sit, good morning. Magkano yung Sophia natin ngayon?
250 po.
250 sa Miracle.
180.
180, mas mahal pala yung Sophia sa Miracle.
180, 150.
Ay na, Miracle, bilog na maliit, Sophia, parang bumbilya. Etong upo mo, ano to, balag?
Balag.
Magkano yung balag?
150 po.
150. Itong siling panigang natin.
Ano po, 50?
50. Okay, salamat. Salamat, Madam Sit. Dito naman kay Rosa. Dito, marami siyang ano, mustasa. Gagaganda ng mustasa ni Madam Rosa. Magkano yung mustasa mo ngayon, Madam Rosa? 25. 25. Mahal dun ah. Dito, 25 lang. Oh. Oh. Pero maganda yung ano niya, daon niya. Oh. Tingnan mo. Oh. Ganda. Anong talong to? Propelica. Magkano ang Propelica? 25. Meron din siyang sinigang na sili.
Sinigang.
Magkano sinigang?
45 o 40.
Bumaba din. Halos lahat bumaba yata, no? Bumaba po yung mga gulay natin.
Hanap nila yung mga first class.
Oh, salamat. Yan, andito tayo kay Ate Baby. Alamin natin yung presyo ng ating ampalaya. Ate Baby, ano ba to? Mistisa? Magkano yung mistisa mo?
Dapat kasi kulay mo na si Kuya Anthony.
Oh, 90, ano? Ayan, 90 ang kanyang mistisa. Andi dito pala yung kaibigan natin taga Palengke. Ayun, oh, si Madam. Kaganda ni Madam talaga. Ay, muna. Si Madam pala. Andito pala si Madam at si Sir, yung mga pareho nating idol. Yan. Ayan ah. Ito po yung dalawang idol natin sa ano sa Barangay San Isidro, sa palengke doon. Masipag po itong dalawang to. Eh, swerte talaga yan. Ate Baby, ano ba yung sitaw natin ngayon? Bulacan White?
Sitaw. Ayun.
Balikan natin si Ate Baby, busy. Ito muna si Marinela. Marinela, nitong talong mo. Mucho ba to? Ay, Propelica, gaganto. Magkano nga yung Propelica natin?
Gaganda. Magkano yung isang ano, asking price? O magkano?
100.
100. Eh yung good natin.
250.
250. Eh yung okra mo ito. Ah, hindi ba yun? Eh yung pipi naman puti.
300.
300. Yung upo natin ano, balag ba yun?
100.
Ha?
100.
100. Yan. Yung may dumating pang turo si Marinela. 75. 750 per bundle. Bali, 75 per kilo, 750 per bundle ang turo. Ate Be, magkano yung Bulacan White mo ngayon?
Bulacan White? Eh, kanina, may 100.
Sandaan. Bumaba. Bumaba. Eh, yung Mariposa.
Ay nga, 95 na nga lang.
Yan.
Ay, tawad nga ni Kwan.
Be. Mariposa.
Mariposa, 75 kilo.
75. Yan. Bulacan White, sandaan. Yung mas mura yung Mariposa. Eh, may mais kaya yata. Ano ba ito? Puti?
Puti. Napakalalaki.
Magkano yan?
Eh, 26 lang na.
26. Ito sigarilyas mo. Sandaan. Salamat. Ayan po yung kay Ate Baby. Ayan pa. Bumalik ulit tayo dito. Sabi daw, di na kita na-update ng ilang <laughs> araw. Ano ba? Magkano ba yung ano natin?
Nagpapa-update sa'yo.
Oh, itong big natin ano, Taiwan Sea.
Ay, 35.
35. Eh, yung medium.
Ang bird. Walo daw. Ay, medium po, 20. Tapos small, 150.
20. Small. 150. Ano yung mais mo na yan? Dilaw?
Puti.
Ay, magkano yung puti?
300.
300. Eh, yung sampalok natin.
Palok to 70.
Yan, meron din siya kamoteng ube.
Ube, 350.
350. Yan, maraming salamat. Ilan ba yung anak mo dyan? Dalawa ngayon.
Dalawa. Isa lang po. Eh, kay Sally po isa.
Dalawa daw.
Ay, may sampalok pa pala.
<laughs> Ito kay John John, may nakita tayong patolang kinis pati papaya. Diyan, magkano yung patolang kinis mo ngayon?
Ha? 150, gano'n.
150, yun. Eh, yung papaya?
Papaya, yan. Malaki papaya, malusog yan.
Manos.
Malusog yung puno niya.
Magkano yan?
100, 120, gano'n.
100. Eh, yung okra natin?
Okra, 50, ganyan, 60.
Yan. 60. Ang laki ng katawan ng tagabuhat mo.
Ay, lumalaki na, lumalakas na yan.
Malakas ba na?
Malaki rin yung hita niyan, tingnan mo.
Nagdi-gym ba yan? Yeah.
Ay, tingnan mo yung katawan, pakita mo yung abs mo.
Oh. Oh.
Gumanong ka, oh, putang ina.
Oh. Ang laki ng katawan eh.
Pakita mo na.
Ayun Taiwan mo magkano?
Eh, yan, 60, ganyan.
60. Yan. Salamat, Boss John.
Salamat din natin.
Tahimik lang yung ate baby ko, ate Sally ko dito. <laughs> Tahimik lang sa kanyang peso. Pero hindi naman mainit eh. Ate Sally, magkano yung kamatis mo? Yan, gaganda, lalaki oh.
Ha? 18, napakamura. Ayaw na pong tumaas ng kamatis. Napipirmis na po sa 18, 15, 16, 17. Yan.
Kay Kuya Jun, sel, tsaka 14 okra.
Boy, ano na ba yung lagay natin ngayon?
Ito, napakabait na rin.
Ayun. Naniniwala ka ba doon?
Oo naman.
Ay.
Pare-parehas kami mababait.
Sinabi niya mabait, pati ikaw, gumaya ka na rin. Ay, idol mo.
Si
Idol mo.
Dev Wisit pala ako.
<laughs> Oh.
Kaya, shoutout nga pala kay Boss Dante na katulad kong gwapo.
Ay, oh. Ay, ano mo yung sa atin yung ano mo yung kaibigan?
Pero hindi kami babaero.
Ayun, kaibigan mo.
Siya lang. Shoutout sa pare kong Pogi.
Ayan. Tapos, Pogi. Pogi.
Pare, pag alis mo, pag pumunta ka ng Amerika, mag-iingat ka ron ha.
<laughs> Iyam.
Basta yung aral ko sa'yo, eh, lagi mo dadalhin.
Ayan. Pumunta pala ng Amerika tong kumpare natin ah. Rizal Morado natin magkano?
Ayan po, 25.
25. Ano ba ito pipinong?
Pipinong berde. Bakla yata yan.
Berde. Halo ano, halanganin ano. Magkano yung ganun?
Eh, 35 po ito rin yan.
35 ang turing. Salamat. Good morning, Madam Ella. Madam Ella, kaganda nga ng pam eh. Magkano yung papaya, yung papayang tinda mong ano, gulay, magkano? 10. Eh, yung ano ba to?
35.
Ano ito, tagyan?
Langka.
Langka, 350. Sa puso,
Puso, 150.
yung,
Puhunan lang yung 150.
oh,
Eh, yan kasi nakalat niya kaya.
yung ano, yung sampalok.
28.
28, yan. Salamat, Madam Ella. Ito tayo sa idol ko. Good morning, idol. Idol, isa sa idol ko sa baksakan. Magkano yung luya natin maganda ngayon?
Luya po, 85.
85. Ano ba yung sinibuyas na gabi?
Hindi po, ganyan po.
Ah, galyang, malilit na galyang ano? Magkano yung malilit na galyang?
40 po.
40. Yung sayote natin,
Yote,
280. Sa patatas, 800. Sa ano, carrots, 600. Yung ano natin, repolyo natin, 220.
220.
Maraming salamat, Boss Idol. Mukhang artistahin niya ang katabi mo at
Ay, ito po yung ito. Ito po yung maganda lalaki.
Ayan. Ano ba to? Mukha ano ba ginagawa niya? Nagbabalat.
Amo.
Napakasipag na. May jowa na ba yan, Idol?
Meron na, idol, meron na po.
Ah, hindi na natin pwede ireto. May jowa na. Baka magalit yung jowa, ano?
Amo.
Baka po pwede pa nga.
Okay, wag na, kailangan, katulad ni Idol, kailangan isa lang din, ano, yan. Kaya naging idol natin yan, one and only woman yan. Yon, good boy. Di ba, Madam Ella? Ayan. <laughs> Oo naman. Kasi yung asawa ni Madam Ella, siya lang din eh. Nag-iisa lang Ella sa buhay eh. Okay. Oh.
Pwede akong dagdagan. Baka mapunta sa ambulansya.
Ayun, ganun lang. Ayun. Mag-iingat ka, Idol ha. Baka mapunta sa ambulansya.
Delikado po pala, ano?
Oh. Oh. Para po sa nagsasaluyot, ito na naman po tayo kay Kape Konsiato. Soon to be Kapitan to. <laughs> Konsiato, magkano na yung saluyot natin, isang big piece?
Po, pag maramihan po, 18.
Oh, pag marami yan, 18 sa big fish. Dito po, hindi mawawala ng saluyot dito. Ang dami, oh. Tapos napakasipag pa ng kanyang ano, oh. Sipag. Dito kay Ate Glo, tanong natin yung ano, gabing galyang na pula. Magkano yung gabi?
Bumaba po ganyan.
Magkano na nga Ate Glo?
43.
43? Oh, mababa nga. Dati 45 eh. Ito nga ano natin, puso.
Sa 8, bumaba.
18, bumaba din. Salamat. Eh, Boss J. Boss J, magkano yung labanos natin ngayon? Good morning. 150. Ito ang ating pechay. Yan. Ayan lang itatanong natin. Tatanong ko na yung iba. Ayan, patatas natin.
6'5".
6.5. Salamat.
Sige po.
Siyempre, yung ano natin, yung singkamas. Singkamas na pinapapak. Singkamas na ginugulay. Yung ginugulay, Madam Manolani. Magkano po? 45. Yung pinapapak natin. 120. Yan. Salamat, Madam Lani. Oo, ang ating isa sa magandang tindera ng baksakan ng palengke ng sangitan, si Madam Lani. Di ba, sir? Yung sang-ayon si sir. Talagang totoo ang sinasabi ko, hindi ako nagsisinungaling. Wala totoo, libre itlog na sabi ni sir. <laughs> Yan, andi dito ngayon kaibigan ko. Good morning, boss. Good morning, ma'am. Andi dito ka uli. Eto, itong ganitong sibuyas na maliliit, ang tawag dito, di uno ba to?
Pickle.
Ah, pickles. Magkano yung ganitong pickles natin?
250.
O, 250, bali 30 kilos na, no? Yan. Eh, yung malalaki dyan, yung good, ito, itong medium.
Eh, di uno.
Di uno, magkano po?
350.
350. Pero magaganda siya, no? Eh, yung ano natin puti?
Yung puti, 400.
400. Eh, yung Suprema po natin, magkano per kilo yung kalabasa?
Yan, 17.
70, mababa ngayon, ano? Okay. Saan ba galing mga sibuyas natin, sir?
Bongabong po.
Bongabong. Yan, sa mga taga Bongabong, ito yung mga sibuyas nyo. Sana huwag masalanta yung ano nyo, yung sibuyas nyo, minsan inuud daw, ano? Yun. Kailangan huwag uudin para ang mga sibuyas natin dito puro local. Wag muna tayo magpapasok ng imported. Yan.
Salamat, sir. Salamat, madam. Dadalawin ko yung kaibigan Tonton ko. Ah. Eh, magkano yung kalabasa? Eh, medium lang ba to? Minor, magkano yung minor natin ngayon? 18, no, mura. Eh, yung ano natin, maganda natin, good na good na luya.
Sir, ang good ngayon, ano na, pumalo na ng 95, 90.
Oh, tumaas, oh, nung nakaraan, nasa 80, 85 lang, ano.
Ito kalalaki, sir, ano?
Okay, oh.
50 na to, 50.
Oh. Yan, 50 na yan. Napakamahal pala ng luya ngayon. Itong dilaw natin ngayon,
Ah, yan, yung maganda niyan, ano, yung good niyan, 40.
40. Saan ba, boss, nanggagaling mga luya mo?
Sir, sa Vizcaya po.
Vizcaya pa, yan. Napakasipag natin, ano, sakadoro dito. Hindi lang masipag, pogi pa. Ayun. Ito kay Tokayo. Tokayo, good morning. Magkano yung Taiwan natin ngayon, Tokayo?
65 po.
Ano to? Balag? Gapang?
Gapang po.
Magkano yung gapang?
7.
7. Salamat. Ang aking Tokayong Dante. Ere, ang daming bonitong maganda ni Madam Lorna. Madam Lorna, magkano yung ano natin, bonito?
2.5 po asking.
2.5 ang asking. Napakamura. Salamat.
Sa partida lang ba yan?
Lane, magkano yung sigarilyas natin ngayon?
Ayan po. 120 asking.
120. Ayun ang maganda na mataas na presyo talaga ang ating sigarilyas. 120 mataas talaga. Ayan o, ang ganda ng sitaw na turo ni ano, Sir ano. Sir Louis, magkano yung turo natin ngayon?
Ito po, 65 po.
Oh, 55. Itong gatong kalalaking ano, Taiwan Sea.
Bumaba po, 30, 35 po.
Oh, dati 45, di ba? Oh, ngayon 35 bumaba yung Taiwan, ano, Super Taiwan. So, dito kay Tintin, tanong ko lang yung sultan niya. Hindi, magkano yung sultan natin ngayon? 50. Sa patola natin, ano, patol. Sa pipinong puti,
30 po.
30. Sa bakla. Sa kamatis natin, ito mura ngayon, ano?
Opo, 15 po.
O, tingnan, baksak presyo talaga kahit saan, 15 talaga. Galing Bongabong. Yan, daming kamatis nila, Tintin, no? Galing Bongabong. 15 lang, napakamura. Talong to.
Muchong maliliit.
Mucho maliliit. Magaling mucho maliliit.
25 po asking.
May mucho maliliit pala, 25. Salamat. Nasaan si Tintin?
Nag-out of town.
Out, out na. Puro bakasyon na lang yung mga boss natin. Lalamin ko lang. Good morning, boss. Magkano yung super white na bawang natin ngayon? Super white.
Super white na bawang, magkano? Medyo tumaas yata, ano? Dati nasa 6 plus na, ano? Eh, yung kanso natin. 730 din? Kanso, yung super white, 730 din?
4.5 yan.
Okay. Ayun, 790. Ito, 730, 790 yung super white. Salamat, boss. Ayan po, mga ganitong oras po, alas 10, alas 11, nagdadatingan po yung mga buksong-buksong gulay natin from different town ng lalawigan ng Nueva Ecija. We have 32 na bayan sa lalawigan ng Nueva Ecija. Ayan, doon po nang gagaling yan. Muntik ko na po malimutan yung mani. Last na po, mani. Sir Ed, magkano yung mani? May pagbabago ba?
Ang money natin yan, 70 ang per kilo.
Oh, wala pa rin pagbabago. 70 pa rin ang per kilo. Dito lang po yan kay Boss Ed.
70.
70. Yan, salamat.
Nga pala, may nagtatanong sa ating
Ano ang tinatanong ng viewers?
hindi ka na nadadaan doon kay Rachel ba yun?
Kanina?
Si Rachel?
Michelle?
Rachel.
Sino ba yan? Shota mo? <laughs> Sino yan?
Sino ba yung pinupunta natin niya? Shout out sa viewer ni Rachel.
Ayun. Okay, minsan tatanungin natin na rin. Okay.
Nami-miss ka daw eh.
Ayun, ganun ba? Okay. Salamat, Boss Idol Ed.
Hindi mo daw nabablog si Rachel.
Ayun, si Rachel. Oo. <laughs> Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga kaibigan nating farmers, mga kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganon din po, bisitahin po natin ang ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga bagong presyo. Araw-araw, wholesale by bundle po ang ating ginagawang pag-update. Hindi pa po yan ang final prices ha. Kung baka nagtataka na naman yung mga iba natin kasamang farmers, no? Asking price o turing lang po ng ating mga kaibigan sa Kadora, sa Kadoro. Yan. See you again tomorrow po. Bye-bye. Ingat po tayo pag tayo mamamalengke dito sa ating baksakan. Magdala po tayo ng ating mga payong at huwag kaligtaan uminom ng maraming tubig. Huwag naman po masyadong masyadong malamig. Basta po makainom lang ng tubig, okay na po yun. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow. Bye-bye.